Lapit na matapos kami, mga idol. <clears throat> May mga laman talaga dito. Tatlo. Tatlo, mga idol. Inantok na yung ano, isa, mga idol, oh. Yung panganay ni Brad Baba. Siya ang mabili na ng kanyang mga teknik sa pangingisda. Basta kapag hindi ka mag-aaral ng maigi, <laughs> ikaw <laughs> talaga ang magmamana dito sa <laughs> teknik sa pangingisda. Pero kung makatapos ka sa pag-aaral, ayan, makahanap ka ng magandang trabaho. Kaya huwag mo kaming gayahin kasi <laughs> dati kasi mayabas lang eh. Tingnan mo ngayon. Ngayon wala nang bayabas. <laughs> Ayun, ano pa? Ayun, mayroon. Dalawa. Kasi mga idol, hindi naman kasi dito sa pangingisda walang pataasay ng pinag-aralan dito eh, kung ano natapos mo. Kaya kahit nakatapos ka hindi, lahat pwede mag-isda. Pero mas maganda talaga, ito papayuhan ko ito eh, kasi minsan namamulakbol ito sa pag-aral eh, minsan hindi pumapasok. Kailangan talagang tapusin mo sa pag-aaral kasi bintaha talaga na mayroon kang pinag-aralan, at the same time na nakatapos ka sa pag-aaral, makahanap ka ng magandang trabaho. Hindi kagaya dito sa, hindi naman natin nilait ng pangingisda kasi mangingisda rin ako eh. Minsan kasi mayroong panahon na, yan, tandaan mo to, mayroong panahon kasi, mga idol, hindi rin talaga makapangisda dahil malakas ang alon at mahangin. Minsan pag lalo na pag may bagyo, wala, hindi ka makapangisda. So madalas talagang gutom din ang pamilya eh. Pero may panahon din talagang sagana sa isda, maraming mahuli. Pero kung may trabaho ka talaga na stable, nakapagtrabaho ka sa government, ay napakaganda yan. Lalo malaki pa ang sahod. Kaya mga kabataan, mag-aral ng maigi para sa inyong kinabukasan. Yan ang payo ni Idol Baba. Ano, Brad? Payo na, di ba? <laughs> Ano ang iyong masasabi? May dugtong. <laughs> Hindi makapagsalita. <laughs> Pipi pala ito kasama ko.
Meron pa rin laman, oh. <clears throat> May <clears throat> maraming laman dito. Kaya kailangan talaga na makatapos sa pag-aaral, mga idol, dahil na napakalaking pakinabang sa ating sarili. At magiging advantage pa tayo sa mga kaalaman. At magagamit natin ang ating pinag-aralan. Makahanap tayo ng magandang trabaho. Yun, mga idol. Kaya lalo na kung nakatapos ka pa sa pag-aaral, tapos mayroon ka pang alam nito sa ganitong pangingisda, ay napakaganda. Napakalaking bagay yan, tulong. Yan, mga idol, thank you.